Hi guys! It's me again, Anata Aitai. Ito na guys. Paparating na ang ating pamangkin. Kailangan na natin siyang palitan ng ating mga cover. Basta ito papakita ko sa inyo. Bibili tayo ng mga bago. <clears throat> Pasensya, minamalat na. Okay guys, start na tayo. Excited! Oh. Tumulo na siya. Ganda lambot. Saan ba yung ano nito? Pag ganyan. Ang lambot niya, guys. Oh, lambot niya. Like it. Tapos, ito yung kanyang sapin. Ito, guys. Oh, huh? Ito yung unan. Kailangan talaga lagi <laughs> may ano, gunting. Oh, ganda ng unan ah. Bagong-bago. Oh, parang iba naman itong binili ni Otosang ah. Ewan ko dyan, bahala na si Batman dyan. Ang ganda ng ano. Ganda ng punda. Punda yan, guys. Punda ng unan. Saan ko siya lalagay? Dito, papasok. Wow. Ang lambot ng tela. Yan siya, oh. <laughs> Punda ng unan. Ang lambot.
Isang unan lang. Ano, hindi naman ito yung piniling unan eh. Nagkamali ng dampot. Wala na siya dyan. Basta yan. Ang sarap ng humiga. Wow! Ang sarap. Basta yun na yun. <laughs> Makapaglinis na tayo dyan. Ganda ng carpet niya, guys. Oh. Oh. Oh, laki. Sako pa gandun. Ayan guys, ang ating carpet. Si Ma'am Doreen pa namili niyan. Itong carpet natin. Oh, laki oh. Oh. Yun. Super laki. Kailangan natin siya ipasok sa loob para hindi siya madulas. Yan. Gitna pa. Para hindi siya gitna. <laughs> Igigitna natin. Bigat. Umover na siya dun sa loob. Ayan. Ang ganda. Oh, sakto. Ang ganda ng carpet niya, bye! Oh, mind you. Huwag niyo na tingnan yan, ha. Ilalabas ko na yung mamaya. Oh, ang ganda, oh. Yan na guys ang ating carpet. Ang ganda-ganda ng carpet. At ang kanyang ito. Oh. Wala ba nabiling ano nito? Eh, ito kumot na eh. Ewan ko lang kung ano yan. Ang ganda na guys. Ay, itsura. O, di ba? Ganda no. Ayun, may tubigan tayo dun. Oho.
Lambot sa paa, guys. Kahit yan, pwede na kayo humiga eh. Tabi lang kami ng pamangkin ko. Pwede yan. Gusto niyo na may kasama, di sabihan ko siya rito. Dito ako sa baba. Dito siya sa kama. Ang lambot oh. Hmm? Wow, itong unan parang nagkamali ng dampot ng unan. Napakanipis. Oh. Yung unan niya. Kaya, wala na si Batman. Okay, nakahanda na tayo ang ating kukwartuhan ng ating pamangkin. Ayan na guys. Good luck, good luck na lang. Oh, excited na ako sa pagpunta ng pamangkin ko. Ingat ka sa biyahe. Thank you for watching, guys. See you in my next video. Bye.